Magandang tanghali mga kabayan. Siya nga pala, yung mga susunod na video natin, papakita namin sa inyo yung ginawa namin sa bahay ng kambing. Pupwesto natin para ano, para pagtirahan ng rabbit. O di kaya naman pagitlogan ng ating mga pabo, manok, tsaka bibe. Sa mga susunod na video natin yung mga kabayan. Kaya huwag kayong magsasawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea, buhay probinsya. Intro, pasok! Okay mga kabayan, update lang tayo sa ating mini garden. Meron na naman tayong problema mga kabayan. Uy, ano yun? Laki nun ah. Ano yun? Insekto yun. Ito ang problema natin mga kabayan, no? Ito. Uod pala naka ano rito. Ang dami ko nakuha kahapon. Ito oh. May laman to sa loob. Kala ko kung ano yung mga itim-itim na tuldok. Yung pala eh, dumi ng uod. Ito, ang dami nito. Ano? Oh, may ano pa oh. May kuhol pa. Tanggalin ko natin. Tapos ganyan ginagawa ko mga kabayan. Eh. Naapakan ko. Tapos kuha naman tayo ng okra. Ilang piraso ba makukuha natin? Ito, isa. Ay, ay go, hindi marunong mamitas. Dalawa. Ito, red, kulay red. Yun. Ito pa, oh, ang dami nakabaluktot na ano, dahon. Ibig sabihin, oh, may uod. Kaya kailangan tanggalin. Lat-latin ko nga. Ayun. Isa siya. Isahin na lang natin. Ito pa, oh. Yan ang panibago nating problema dito sa ating mini garden series. O isa nga pala, sa mga mapapadaan sa aming channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga kabayan. Manalo Little Farm, Buhay Korea, Buhay Probinsya. Saan pa? May nakita pa ako ah. Ito oh. Dami talaga, grabe. Na-infeksyonan na naman. Ayan, pinitik ko kahapon na yan oh. Kita nyo ba mga kabayan? Yan. Hanap-hanap pa. Dami pa naman bunga oh. Tapos ang daming uod sa dahon. Sapisain na lang natin para mabilis.
Kahapon, pinagpipilas ko. At siya nga pala, ayan oh. Nakapagtanim na siya ng pangkimchi mga kabayan. Si Koreano. Tapos tinanggal niya yung ano, ayan oh. Ang tawag yan, yung pang sagupsal, lettuce. Tapos meron pa siyang tirang ano, pang kimchi, binibigay niya sa akin. Ayaw ko. Dito na lang muna tayo sa ating ano, paboritong kainin. Ang dami ko pa naman buto ron. Ayan. Yari-yariin natin itong ano. Pinipilas ko rin. Para hindi ko makita. Dami. Kaya pala mayroong ano, tae pala ng uod yun. Ito oh, nakabaluktot oh. Meron niya mga kabayan, meron. Saan ka? Where na yun? Yun, maliit oh. Ay, patay siya. Ayun oh, ito, ito, ito. Ay, go. Ay, ito oh. Oh, ayan oh. Ayun oh, haba oh. Saan ka pupunta? Ayan oh. Kala mo ha, patay siya. Pisa-pisa lang tayo. Kahapon din marami ako na napatay eh. Yung iba sobrang liliit pa, mahirap makita sa mata. Pero yung ano, sa dahon naman makikita. Kaya pala doon sa may ano, yan sa ating tawag yan, ampalaya, meron ding tae pala yun ng uod. Sabi ko, bakit ano to? Yung pala yun. Ito, ayan oh. May bunga pa tayo dito, tsaka ito. Pero wag mo na, bukas na yan. Nakaharvest na naman tayo ng dalawang piraso eh. Hanap lang. Ito, meron to. Pigain lang natin. Ayan oh. Daming ganyan oh. Beneficial insect. Ito oh. Naman, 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 naman. Ayan oh. Pisa. Wala nang spray-spray. Pisa na lang. Oh, ito pa. Inuubos niya yung dahon eh oh. Mga pasaway. Ito, sigurado meron to. Oh, ito, ubos na oh. Sorry, mate. Kailangan ko na kitang... Ayan oh. Hindi ko makita. Pakan ko na lang, hindi ko makita. Bilisan natin, naulan-ulan pa. Ito, meron to.
Ito rin. Yung iba na pilas ko na eh, kahapon. Meron pa ba? Tingnan natin dito. Ayan oh, dami pa dito. Bumabaluktot yung dahon. Sinasaputan nila. Mukhang malaki na ito ah. Saan pa? Nawala. Ano nakita ko? Sinasaputan nila, tinutupi nila yung dahon. Ito rin oh. Mukhang malaki na ito ah. Oh, laki na ng tupi na ito ah. Yun oh. Ang galing oh. Natakbo talaga siya oh. Di pala natakbo. Nagapang pala. Sorry mate. Sorry naman. Ito, meron to sigurado. Ito rin. Ito. Uy, ito yung ano, Makate. Ayan oh. Ayan oh. No, no, no. Ang dami talaga nila. Mahirap ano eh. Pero okay lang. Mapapagtiyaga naman natin eh. Ang daming sambang ahas. Nakakabenepisyo sa ating tanim. Meron pa pala oh. Lalagpasan ko. Ayan oh. Meron na pala malapit. Hindi ko pa nakita. Ito. Oh, ito. Oh, malala din dito ah. Doon sa Ampalaya, meron sigurado ako. May nakita rin akong ano eh. Dumi ng uod. Meron pa ba? Meron pa yan. Ayun oh, naiwan natin doon sa kabila oh. Balikan ko nga. Oo. Pigain na lang natin. Okay na yan, pwede na yan. Yan mga kabayan. Tapos ito, suko na ang ating mga ano. Ay, ito nga pala, oh, nabubulok ko, naulanan. Bakit kaya? Ano kaya ang problema? Sayang naman oh. Oh. Pangkain na sana to eh. Kahapon tinanggal ko rin na andyan. Nilitaw ko lang, ayun pa oh. Huwag ko na nga galawin, parang nagtatampo. Ayan oh, ang laki niya no. Umulan lang, tapos biglang nanilaw. Bakit kaya? Ano kaya ang rason nun?
Tsaka yun nandito, nabulok din. Nanilaw rin, ayan, dami yung bunga, oh. Oh. Yan, oh. Nababansot. Nilagyan ko naman ng ano, pati yung dito. Nilagyan ko naman ng ano, pataba. Basta naman dito. Wala naman. Wala, wala. Daming bulaklak niya, no. Pati yung dito, nabulok din, oh. Ayan, oh. Sunod-sunod pa naman yung nandun, eh, oh. Ayan, oh. Wala na. Tanggalin ko na to. Kainis. Sayang naman. Bawi na lang, bawi. Ayan, oh. Daming bunga. Marami pa naman bunga. Merong malaki, may maliliit. Tapos yung sitaw natin, oh, gumugulang na. Nasuko ni ating mga kasama, oh. Yun pa, yun, yun. At dito naman sa ating ano, pakwan. Nasaan na yung bunga, pakwan? Ayan, ito isa nabulok. Oh. Bunga ba to? Bulaklak. Ayan, isang bunga, oh. Kita ba? Hirap makita. Hindi makita mga kabayan. Hayaan mo na. Ganyan na lang. Kate, lalamok na naman ako. Yun lang mga kabayan ang ating update. At sa mga mapapadaan ulit, huwag kalimutan mag-subscribe. Mga kabayan. Yung mga pipino nga pala, oh. Hindi na tayo nakapag ano. Kaya palakihin lang natin. Nabunuhan naman natin yan. Kita na natin yung tanim ni Koreano. Yun lang naman update natin. Ayan, oh. Kita nyo. Bagong tanim. Chinese cabbage. Pang kimchi yan, pang kimchi. Ewan ko na kung ano na naman tinanim nito. Ayan, meron na. Mukhang lettuce eh. Paalam na mga kabayan. Salamat sa panonood. Huwag magsawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Bye!